Ang lahat ating bilangin sa ating buhay, ang lahat ng kabutihang ginawa niya sa atin. Amen? Upang makapagpatuloy tayo sa paglalakbay sa buhay na ito. Sige po, minsan pa itaas natin mga kamay. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Hallelujah. Jesus. I will never forget, never forget your benefits, oh Lord. For you have forgiven me of my iniquities and cleansed my soul from sins. Tayo lahat. I will never forget, never forget, oh God, never forget your benefits, oh Lord. For you have forgiven me of my iniquities and cleansed my soul from sins. That's why I'm blessed and magnify your name, O Lord. Forever blessed and glorify your living word. Let every praise and honor to Jesus be. Forever bless your holy name. That's why I'm blessed, oh God. Hallelujah. I will never forget, never forget the Lord Jesus. Salamat, Panginoon. Salamat sa lahat ng iyong mga oportunidad, Panginoon, na binibigay sa amin. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Salamat po, Yahweh El Shaddai. Salamat.
And cleanse my soul from sins. That's why I'm blessed.
Yes, hallelujah.
Glorify your name, O Lord.
Forever blessed. Thank you, Lord.
And glorify your living word. Let every praise and honor to Jesus be. Forever bless.
Thank you, God.
Your holy name. That's why I'm blessed.
And magnify your name, O Lord.
Forever bless.
Forever bless and glorify your living word. Let there be praise and honor to Jesus the King.
Forever bless.
Bless Your holy
Amen. Forever bless.
Forever bless your holy name.
Isa pa.
Forever bless your holy name.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Purihin ka. Hallelujah. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Purihin ka, Panginoon. Walang humpay na purihin ka ng aming mga puso, ng aming isip, ng aming buong pagkatao, Yahweh ELSHADDAI. Pinupuri ka namin, niluluwalhati ka namin, pinasasalamatan ka namin, Ama, sa buhay na patuloy mong pinahihiram sa amin, sa lahat ng mga bagay na hindi namin inaasahan, na patuloy mong ibinibigay. Sa oras na ito, Ama, maraming maraming salamat, O God, at patuloy kami nakasusunod sa iyong kalooban sa lugar na ito. I-bless mo po, pagpalain ang mga manggagawa mo sa lugar na ito, Ama. Simula sa coordinator, hanggang sa sekretarya na sa mababaw, Lord God, na naglilingkod sa iyo. Kasama kami mga mang-aawit at manunugtog at lahat ng mga attender sa lugar na ito. Kami iyong patuloy na kahabagan, basbasan, linisin ang aming mga puso ng kabanal-banalan ng dugo ni Jesus. Pagindapatin mo kami, Ama, na maging karapat-dapat sa gabing ito. Na ika'y patuloy na pasalamatan ang aming puso, God. At hayaan mo, Diyos, ibuhos mo ang lahat ng pagpapala mo, Panginoon, sa gabing ito. Mga inaasahan namin, maging hindi namin inaasahan, Panginoon, umaasa kami, O Diyos, na Ikaw ang Diyos na mabuti. Ikaw ang nagbibigay, Panginoon, ng lahat ng mga bagay na alam mong nararapat para sa amin. I-bless mo, pagpalain ang lalaking gagamitin mo sa hapong ito, God. Patuloy mo siyang bigyan ng patuloy na kalakasan, Ama. Ano man, Panginoon, ang kanyang mga dalayan sa buhay, ano man ang kanyang mga problema, sampu ng kanyang mga angkan, O Diyos, pagpalain mo sa oras na ito at tugunan ang lahat ng ito. At hayaan mo, Panginoon, na kasihan mo siya ng kabanal-banalang Espiritu sa pagtayo niya sa pulpitong ito, Panginoon, kalooban mo lang ang siyang patuloy niya maipagsigawan. At ikaw nga ang Diyos na patuloy na nangunguna sa kanya. At minsan pa, tinig mo, Yahweh, ay maging tinig niya sa gabing ito. At tunay nga Ikaw ang Diyos na maitaas, Ikaw ang Diyos na mapapurihan, Ikaw ang Diyos na maparangalan. Maraming maraming salamat, Ama, at inaangkin namin, uuwi kaming mananagumpay at dala namin, O Diyos, ang inalaan mong pagpapala sa buong maghapon na ito. Sa pangalan ni Jesus, ibinabalik ko ang papuri, pagluwalhati ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Espiritu Santo. Amen. Salamat sa Diyos!